Natandaan niyo pa ba ang lindol nitong Agosto, Agosto eight, twenty twenty-four sa Japan? Ito ay tumutukoy sa seven point one magnitude earthquake na tumama sa Kyushu, Japan. Tat- ang naitala pa lang na bilang ng tao na sugatan, tatlo ang taong sugatan. At sa Fukushima, Japan naman na inaalala ng mga Hapon, ang Fukushima, Japan na, tin- na ngay- nitong Marso eleven, two thousand eleven, nang tamaan sila ng magnitude nine point zero earthquake na tumama sa Fukushima, Japan. Ang nuclear weapon sa Fu- Fukushima ay naabot kaya sumu- nasunog ito. At pagka at nung sum- nasunog na ito, agad binantaan ulit ang Japan sa mega earthquake. Isa ang bahay na nasira at wala namang at nag-alarma din sila sa tsunami at evacuation center kung ina, kinakailangan nilang mag-evacuate. Pero na, nananatili pa rin na sakuna sa kanila ang magnitude nine na lindol. At ngayon twenty twenty-four na hindi pa pala tapos ang kanilang haharapin na lindol. Pag, pag nakikinig nila ang salitang lindol, lagi nilang naaalala ang, mag, ang Fukushima, Japan earthquake. Malaking tsunami, dahil dyan malaking tsunami ang, ang tinaboy nito or malaking tsunami ang nagpakawala sa mga baybayin ng Japan. Nananatiling alaala pa rin ito para sa kanila. Ngayon ay wala pa naman nakikita na patay sa nangyaring accident na ito. Pero, pero mag-ingat pa rin po tayo dahil sa seven point one magnitude earthquake, napakalakas nito. Dahil dyan ang Kyushu, grabe ang naramdamang lindol. Na intensity seven ang naramdaman, intensity six or seven na naramdaman sa Miya, Miyazaki, Japan or sa Kyushu, Japan. Grabe ang lakas ng pag-alog. Maraming nataranta dahil dito sa malakas na ito na pagbungad ng malakas na paglindol. Dahil dyan, inaalala pa rin ng ilang tao ang lindol, problema pa rin ang pag-aayos ng mga winasak ng lindol ngayong hanggang ngayong Agosto ten.
Ang runway na ang runway po sa ang airport doon sa Japan, isinara muna at wala muna nilipad na eroplano. At the, grabe po talaga ang pinsalang dinulot sa Japan. Malalakas na pagyanig ng lupa. Marami pang dilubyo ang darating sa Japan na mga kalamidad tulad ng mga bagyo, ipo-ipo, lindol, at kahit ano pa ang kalamidad na pwedeng mangyari. Dahil dyan, ay, ang mag-ingat po tayong lahat dyan sa Japan, mga turista natin at mga tao sa Japan. Mag-ingat po tayo sa mga dilubyong dadaan sa atin.